Ito ang pinakamatamis na uri ng melon, ang honeydew. Ngunit alam nyo ba na bukod sa masarap na lasa nito ay marami itong dalang benepisyo sa ating kalusugan? Dahil sa taglay nitong vitamin C, vitamin B, fiber at antioxidant ay kaya nitong protektahan ang ating immune system. Nakokontrol nito ang ating blood pressure at maaari nitong tulungan ang may mga type 2 diabetes. At dahil sa taglay nitong vitamin C, vitamin K, magnesium, potassium, ay kaya nitong pananatilihing malakas ang ating mga buto. Pinapaganda nito ang kondisyon ng ating mga balat. Ang mataas na pagkonsumo ng mga prutas tulad ng honeydew at iba pang uri ng gulay ay nagpapakita ng pagbaba ng senyales ng skin aging. Nag-i-improve ng skin tightness, tone, and color. Kung naibigan mo ang mga ganitong klaseng kaalaman, huwag kalimutang i-like, share, follow, and subscribe.